Ang relasyon, parang basketball lang yan. Todo bantay ka na, titirahin pa ng iba.
Where do I begin to tell the story of how great love can be? The sweet love story that is older than the sea.
Mga hindi dapat iregalo sa Valentine's Day. Fresh flowers, malalanta ang pagmamahal. Pop toys, titigil ang pag-iibigan. Balloons, puputok at mawawala ng parang bula ang iniibig. Chocolate,
Lord, pagaanin mo ang mga dinadala ko ngayon. Panginoon, salamat sa mga biyaya o blessings na ibinigay mo sa akin. Salamat sa mga bagay na ibinigay mo dahil nakita mo na kailangan ko ang mga ito. Salamat.
Di ko kaya mag-inom hanggang umaga. Pag uwi sa bahay, suruka. Pagkagising sa umaga, ay hangover pa. One more time. Di ko kaya mag
Narito na ang pinakabagong invention na nagmula pa sa Japan. Ito lang naman ang L E D super flashlight na kayang mag-zoom in at zoom out up to two hundred to three hundred meter na layo, di tulad ng karaniwang flashlight.
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Oh, oh.
Tulong!
Lord, pagaanin mo ang mga dinadala ko ngayon. Panginoon, salamat sa mga biyaya o blessings na ibinigay mo sa akin. Salamat sa mga bagay na ibinigay mo dahil nakita mo na kailangan ko ang mga ito. Salamat, Lord, pagaanin mo ang mga dinadala ko ngayon. Panginoon, salamat sa mga biyaya o blessings na ibinigay mo sa akin. Salamat sa mga bagay na ibinigay mo dahil nakita mo na kailangan ko ang mga ito. Salamat, Lord, pagaanin mo ang mga dinadala ko ngayon. Panginoon, salamat sa mga biyaya o blessings na ibinigay mo sa akin. Salamat sa mga bagay na ibinigay mo dahil nakita mo na kailangan ko ang mga ito. Salamat, Lord, pagaanin mo ang mga dinadala ko ngayon. Panginoon, salamat sa mga biyaya o blessings na ibinigay mo sa akin. Salamat sa mga bagay na ibinigay mo dahil nakita mo na kailangan ko ang mga ito. Salamat, Lord, pagaanin mo ang mga dinadala ko ngayon. Panginoon, salamat sa mga biyaya o blessings na ibinigay mo sa akin. Salamat sa mga bagay na ibinigay mo dahil nakita mo na kailangan ko ang mga ito. Salamat, Lord, pagaanin mo ang mga dinadala ko ngayon. Panginoon, salamat sa mga biyaya o blessings na ibinigay mo sa akin. Salamat sa mga bagay na ibinigay mo dahil nakita mo na kailangan ko ang mga ito. Salamat.
Habang buhay ka swertehin. Kapag nag-thank you kay Lord. Amen.
Matagal na kita napapanaginipan, Pino! At ayoko ng bangutin pa! Kaya bibiritin na kita! Puro kasatsat, Margalyo! Matagal na kita napapanaginipan, Pino! At ayoko ng bangutin pa! Kaya bibiritin na kita! Puro kasatsat, Margalyo! Matagal na kita napapanaginipan, Pino! At ayoko ng bangutin pa! Kaya bibiritin na kita! Puro kasatsat, Margalyo! Matagal na kita napapanaginipan, Pino! At ayoko ng bangutin pa! Kaya bibiritin na kita! Puro kasatsat, Margalyo!
Matagal na kita napapanaginipan, Pino! At ayoko ng bangutin pa! Kaya bibiritin na kita! Puro ka satsat, Margalyo! Matagal na kita napapanaginipan, Pino! At ayoko ng bangutin pa! Kaya bibiritin na kita! Puro ka satsat, Margalyo!